Magandang magandang umaga sa iyo ulit, kaibigan. So ngayon, ang gagawin ko na video ay uh, ipapakita sa iyo kung paano mag-encoding sa mga directs mo. Ayun. So, ang matutuhan natin ngayon is kung paano mag-encoding dito sa ating dashboard sa U Corp. Ayan. So, i-download, i-type niyo lang po yung uh, u corp dot world dito sa U-, Google, no? So, ito po yung ating uh, site. Ayan. Pwede po dito makabili ng products pero hindi po discounted, no? Kasi dito sa site natin, no? Ngayon, mag-login po tayo dito sa ating website. Sa dashboard natin. Click natin yan. At yan, no? Down, i-download natin, i-login natin. So, dito, ito po yung ating dashboard, ladies and gentlemen. Di ba naka-purchase tayo ng uh, package? Papasok po yan dito sa Codes Management. Yan, i-click natin yan. Halimbawa, nakabili po kayo ng code or package, no? Lalabas po yan dito, order. Ayan. At kung paano mag-encode, i-click nyo lang po itong genealogy. Makita natin sa taas yan, no? May makita tayong home, buy products, o buy packages, buy products, my orders, at genealogy. I-click po natin yung my genealogy. At halimbawa, uh, may i-encode po tayo na downline. Isa, isang downline lang po. I-explain ko po sa inyo. I-, i-try ko pong ipaliwanag sa iyo kung paano, no? I-click natin dito. Di ba sa kabila, vacant slot? Sa taas, meron akong pangalan, Daclan Jonathan, no? Sa taas. Merong uh, Daclan Jonathan din sa baba. Nakatuhog po yan na lima. Uh, meron po akong fourteen thousand nine hundred forty-six points dito sa dito sa left ko. Sa right ko, wala pong ano, wala pong tao, ano. Halimbawa, mag-encode tayo dito ng gold. I-click mo lang yan, yung vacant slot na yan. I-click mo yan. Ito po yung lalabas. Ayun. So, i-click mo dito. Kapag i-click mo dito sa additional account, pag i-click mo yung additional account, ibig sabihin, Daclan Jonathan pa rin ang lalabas doon sa account na yon. Ganun siya, no? So, halimbawa, ang gagawin natin dito is mag-encode tayo ng pangalan ng ibang tao. I-click mo yung register new member. At kapag yung in-encode mo ay hindi mo downline, hindi mo direct, i-copy mo lang yan sa taas. Copy paste. Tapos, click mo yung register new member. Pagkatapos, halimbawa, uh, ayan, i-click mo lang sa taas yung sponsor I D, lalabas yung blank, i-paste mo yan dyan.
Ayan. Not, not, no result found kasi nga direct, direct ko yung pangalan ko yung inopen ko at yung, yung I D number. So, ganun. Kapag hindi mo downline, hindi mo direct, at ikaw nag-encode, ganun lang po yung gagawin po ninyo. Ayun. So, ngayon, tutuloy natin dito. Meron ditong activation code. Kapag nakabili kayo at napasa nyo dito sa pangalan ninyo, sa account ninyo, automatic po lalabas sa baba. Choose your available codes below. May lalabas yung isa o dalawa. Depende sa i-encode ninyo. May dalawa kayo, isa. I-click mo lang yan. Meron box sa gilid. Dito, may box yan. I-click mo yon. Lalabas automatic dito yan sa activation code. Malalabas yung code dyan. Sa enter activation code. Dyan, dito sa blanco, no? Lalabas dyan. Ngayon, i-type nyo yung pangalan, middle name, last name, email, email address, mobile number, at tapos yung username ng downline mo, pwedeng pangalan at apelyido niya para mas madali nating malaman kung sino yung uh, downline na yon, no? Then, password at saka confirmation password. Kapag masubmit na yan, automatic po yan successful. Ayun, no? Tapos, kapag i-open nyo yung account na yon, hindi mo siya ma-encode, ay hindi mo siya ma-open na buo, kailangan mo talagang mag-proceed, magpatuloy sa pag pag-fill up, no? Hindi mo, hindi mo, hindi mo makita kung ilan yung downline doon. Kapag hindi mo ma-fill up yung birth date niya, yung address, ita- ita-type niyo doon, at yung picture niya, yung image niya, tapos privacy code, mag, siya yung, yung privacy code number kasi is ikaw lang nakakaalam noon kapag mag-withdraw ka, kapag mag-send ka ng product or ng, uh, ng package, so kailangan ng uh, privacy code. Uh, halimbawa, uh, seven nine four seven six, ganun, six na privacy code. Yun ang ipapa, i-click mo, yan, yun, yun ang ipapa, itatype mo para mapasa mo yung, yung code na yon. So, yun. Tapos, i-confirm mo siya. Pagkatapos, uh, i-type, i-click mo yung uh, terms and conditions, i-check mo, tapos accept, automatic, ma-open na yung account ng, na in-encode mo. Kasi kapag mag-encode ka tuloy-tuloy, kasi meron siyang downline na sampu, so kailangan uh, siya ang mag siya ang mag-fill out or ikaw. Kasi may application form naman, pwede mo naman gawin yon. At hanapin mo lang image niya sa Facebook niya. So ganun din siya kasimple, no, mga kaibigan, no, kung paano mag-encode ng mga downline. So ganito yung sabi ko kanina, halimbawa dito sa baba. Tapos yung uh, down, yung upline niya is uh, Daclan Jonathan na uh, may uh, may I D number sa dulo na one thousand one. Diba? So i-click mo 'yan. I-type mo 'yan. Ito yung one thousand one, i-copy mo 'yan. Register new number. Tapos ito yung gagawin mo. Ayan, di ba? May, may lumabas na space, uh, bangko. I-paste mo 'yan. I-click mo yung number two. Ibig sabihin na si number two na si number two yung direct sponsor at siyang kikita ng direct referral doon sa in-encode mo. Kapag hindi mo gagawin yan, automatic papasok yan sa'yo. Baka maghanap yung downline mo sa kung saan yung direct referral niya. Di ba? So, ganun po. Kailangan po natin gawin. Or, para mas ma mabawasan or ma-prevent yung ganun na sitwasyon, kailangan i-open mo talaga kung sino yung direct sponsor ng mga in-encode po ninyo para maiwasan po yung pagkakamali. So, ganun lang po kasimple. Maraming maraming salamat sa panonood. I-share niyo po sa mga downloads niyo para matuto din po sila kung paano mag-encode sa dashboard nila dito sa U Corp dashboard natin. Ayun. So, have a great day. More power to us. Go, go, go. Bye-bye.